Hey guys, sa mga hindi pa po nakakabili ng gaming phone dyan dahil hindi pa po makapag-decide or baka nag-iipon pa, ito pa po isang smartphone guys na magpapagulo po sa may isip natin ngayon. Ito ang official na design po ng Infinix GT 30 Pro. Finally, iba na po yung ating design dito from last year model. Medyo mas simple na po yung ating design, unlike kay GT20 Pro na medyo complicated para sa akin. Pero dito sa may bagong design ay medyo gusto ko po yung pagiging symmetrical ng design niya. At mukhang yung color block guys, ang pinaka-exciting po sa mga design nila. Expected na po guys ang specs ng smartphone na to na merong AMOLED 144Hz refresh rate, Dimensity 8355 din na processor, at 45 watts po na charger. Pero alam nyo po ang hindi ko inaasahan dito sa may bagong Infinix po na smartphone na yan. Finally po guys, etong GT30 Pro is meron na po siyang trigger button na katulad po nung kay Nubia Neo 3 series. Malaking upgrade po yan guys, at sigurado marami po matutuwa dyan na mga hardcore gamer po. At bad news po ito guys sa may Nubia, dahil yung isang dahilan kung bakit mo bibili ng Nubia na smartphone, eh finally meron na po dito kay Infinix. Ang kaso nga po guys is mahina po yung processor ni Nubia. Unlike po kay Infinix, nalagpas doble po yung lakas ng processor niya compare po kay Nubia. Sa ibang specs po niya guys is meron po siyang dual camera na meron 108 megapixel na main camera at isang 8 megapixel, baka ultra wide po yan. Naka 13 megapixel po siya na front selfie camera. At finally, mas mataas din po na battery ngayon na umabot na po ng 55 mAh sa battery. Sabi ko na nga ba guys, unti-unti pong i-upgrade ni Infinix yung battery ng mga smartphone nila. Hindi po nila agad isasagad yan sa may 6,000 mAh sa battery or 7,000 mAh sa battery. Dahil para po guys sa kada labas po ng mga smartphone nila, eh doon po nila uunti-untiin na itaas po yung mga battery ng mga Infinix po ng mga bagong smartphone. Dahil para po sa mga lalabas pa ng mga bagong Infinix na smartphone, eh uunti-untiin po nila na itaas po yung mga battery. Para taon-taon din po guys, eh meron pong upgrade yung mga smartphone nila. Ngayong last week po ng May siya ilalabas sa ibang bansa, pero hindi ko lang po sigurado kung kailan po yan ilalabas sa atin. Pero sure, hindi na rin po yan magtatagal at baka sa June, eh ilabas na rin po ni Infinix sa atin yan. At ang isang tanong pa po dito guys, eh magiging magkano po kaya yung ganyang SRP? Dahil yung last year model po is meron 6,000 na SRP, etong bagong model po kaya, itaas po kaya ni Infinix yung presyo ulit niya. Wala naman po siyang malaking upgrade sa may build quality niya. Still naka-plastic frame pa rin po yan. Kaya sana hindi pa rin po siya masyado magmahal or sana 16,000 pa rin ang SRP. Dahil sa may Infinix Note 50 Pro Plus 5G, understandable po kung bakit po nagmahal yung presyo ng smartphone na yan. Dahil napakabilis po ng kanyang charger, naka-alloy frame, at naka-periscope po na camera. Pero dito po sa may GT30 Pro, wala po lahat yan. Sadyang naka-gaming phone lang po yung ating design, saka naka-trigger button.
Kaya sana 16,000 pa rin siya. Or kahit mo lang 17,000 sige. Para naman laban na yan. Para pagka po nag-sale siya, eh nasa around 14,000 to 15,000 lang po yung kanyang presyo. Sa mga magsasabi po dyan, malamang magtataas po yung kanyang presyo. Dahil upgraded po yung ibang specs niya. Paalala ko lang po yung mga smartphone po ni Poco guys. Like ng Poco X7 Pro. Still 17,000 pa rin po yung kanyang presyo. Taon-taon guys. Pero yung kanyang specs, eh taon-taon din po na gumaganda po yung mga specs nila at lumalakas at tumataas po yung mga battery. Or if ever man po guys, ay itaas po ni Infinix ang presyo ng bagong smartphone na yan, at least man lang sana guys, eh gawin po siyang 512 GB na internal storage na. Dahil masyado na pong bitin ng 256 para sa isang gaming phone po ngayon 2025. Sa laki na po ng mga storage na kailangan sa mga games po na mga nilalagay natin. Pero tingnan pa rin po natin pagka po available na po ang smartphone na yan at kung magiging magkano po siya. Magandang i-consider po ang smartphone na yan guys. Kung naghahanap po kayo ng medyo budget phone, I mean medyo budget gaming na meron trigger button. Dahil kung i-consider nga po natin guys ang Nubia Neo 3 series, eh masyado po silang mahina. Pero kung ang pipiliin naman po natin is yung Red Magic, eh masyado naman pong mahal yon. Wala pong smartphone guys na nasa gitna na meron trigger button tapos may magandang processor. I think guys meron na at maibibigay nga po yan sa atin ngayon ng GT30 Pro. Kaso guys, ang palaisipan nga lang po dito, yung GT30 Pro saka yung Note 50 Pro Plus 5G, eh same processor lang po sila. Kumbaga mamimili po tayo kung gusto po natin ng trigger button or kung gusto po natin ng metal frame. Dahil yan po yung pinakamalaking difference po ng dalawang smartphone na yan. Pero sa may presyo po nila, eh siguradong hindi po yan magkakalayo. Then sa may back design po niya, pipili po tayo kung gaming phone design or periscope camera yung pipiliin natin. Kaya kung sakali man po guys na hindi pa po tayo nakakapili ng isang gaming phone, eh mas maganda po, hintayin na po natin si GT30 Pro para po makita muna natin siya kung ano ba yung kaya niyang gawin na hindi po kayang gawin ng iba. Siyempre po guys, ibang usapan ng mga China ROM ng mga smartphone dahil mga class S po ng mga halimaw yan. Unlike po sa mga global ROM ng mga smartphone na mga class A lang po ng mga halimaw yan. Ang makakagets lang po ng reference na yan is yung mga batang 90s dyan. And yun po na guys yung mabilis na update po natin dyan sa may GT30 Pro. Sa tingin nyo guys, magkano po makatwiran na presyo niya? Comment nyo na lang po sa may comment section. Thanks for watching.